Tara!
Hoy, pag-almusalin mo muna ako. Huwag mong galawin yan. Ano ba? Ano yun?
Sugod na sila ready, tara!
Ang aga-aga, sugod agad yung naiisip mo.
Tara na kasi! Takot ka ba?
Hindi ako natatakot. Nagugutom na rin ako.
Takot ka eh.
Hindi ako nga natatakot. Gutom ako. Ano, unahin ko pa yung pakikipagsuguran doon kaysa kumain. Mamaya, pag nabusog ako.
O tara, kain tayo.
Bakit? Naku yan, ang aga-aga. Ano na naman yan? Teka lang! Teka lang! Ano ba yun? Wait! Ang inang... Ano?
Tara! Tara!
Hoy, pag-almusalin mo muna ako!
Tara, sugod natin sila!
Putang ina!
Dali mo to.
Huwag mong galawin yan! Ano ba? Ano yun?
Sugod na sila ready, tara!
Bakit naman na naman susugurin?
Eh, puta ka na, para araw-arawin natin, tara na!
Teka nga lang, teka lang, teka lang. Pumasok ka muna dito.
Teka lang!
Pumasok ka muna dito. Pumasok ka dito.
Ano kung ginagawa sa bahay ng kapatid mo, wala kang ginagawa. Tara na!
Teka lang, pumasok.
Tara!
Pumasok ka muna dito. Upo ka dun.
Tara, sugod natin!
Oy, pwede bang pag-almusalin mo muna ako? Ang aga-aga, sugod agad yung naiisip mo.
Tara na kasi! Takot ka ba?
Hindi ako natatakot, nagugutom na rin ako. Kung nakaaga-aga, hindi mo muna ako pag-almusalin. Mag-open pa lang ako ng PC.
Tara na!
Maaga pa nga! Mamaya na, pakainin mo muna ako para may energy ako. Ano ba?
Ito ah.
Panay ka yaya eh.
Takot ka eh.
Hindi ako nga natatakot. Gutom ako. Ano, unahin ko pa yung pakikipagsuguran doon kaysa kumain. Mamaya, pag nabusog ako.
O tara, kain tayo.
Bakit?
Ako kumakain eh.
O, tingnan mo. <laughs> Pumunta ka dito, no, para makikialmusal, no? No?
Tara, kain.
O, tingnan mo. Nangina ka. Bakit? O, alam ko yung pakay mo eh. Hindi totoong sugod eh. Sugod kain. Nangina ka. Mga chip. Mga chip na naman tuloy. Mga chong.
Ano?
Tayo si Chip eh. Alam ko mga tirada nito eh. Kanya.
Tara, sugod na tayo.
Ayoko.
Sugod na tayo sa kusina nyo.
O, tinan mo. Kunyari, susugod daw kami kila Reidict. Pero kakain dito para susugod dito para makikain. Alam mo na yung teknik mo.
Tara, Tits.
Bakit? Wala ba kayong pagkain dun?
Meron mas masarap pagkain nyo rito eh.
Tangina ka.
Tara.
Pasugod-sugod ka pang nalalaman. Bubuksan ko pa lang yung computer. Tara. Mukhang teting ka.
Tara dito, Tits.
Oh, eto, kumain ka.
Uy, Tits, ang sarap ito ah.
Halika dito. Dito may palaman yan.
Huh? Ano mo?
Fly trap. Ayan, kumain ko muna dito. Oh. Eh, ulam namin kanina, tahong, baked tahong, ensaladang apple na ano.
Masarap yung ulam doon sa camp. Gusto ko, uy.
Tapos, hipon. Eh, may hipon pa daw, marami pa doon. Sumanto ka na lang. Ang dami mo pang ano. Magbaon ka na lang din ng itlog, ha?
<laughs>
Makikikain ka lang pala dito, may pasugod-sugod ka pang nalalaman.
Hindi, pag nasa atin kumain, ano? Ano?
Kumagalmusal nga muna tayo. Ito, puro sugod eh.
Ay, mo pala eh. Ano eh, naano tayo, natarantado ka ni Reidict eh.
Tangina. Wala ko pakialam kahit ano tutuloy nila buhay ko. Basta nananahimik ako dito. Pag gutom ako, kakain ako. Kahit sugod-sugod. Eh, tangina yan. Patay mo na kaya, kaya na lang muna tayo. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na napindutin ang bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga Chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 GCash sa limang katao lang yan mga Chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga Chong! Pshoo!